Ng masaya. Yung mga walang hiya sa akin sa Quad Committee, bye-bye! Hubadero, bye-bye! Abans, ano yun? Sino, sino yun? Benny
Abante.
Abante, bye-bye! Paduano, bye-bye! At saka mga kampon ni Joma Sison na nangarap mag-senador, si Castro, bye-bye! Sino pa isa? Sino pa isa? Si, uh, yung isa pang babae, um, Brosas, bye-bye! Celebration din. Dahil anong nangyari sa mga kaalyado ni Marcos? Nasaan sila ngayon? Nasa kangkungan! Mantakin ninyo, matapos ng bilyon-bilyones, baka nga trilyones na ayuda para sila'y manalo, ang alyansa, lilima po ang nahalal sa Senado. Now, ilan po ang nanggaling sa hanay natin? Well, lima rin po, pero meron dalawang dilawan. Pero ang ibig sabihin nito, bagamat bilyon-bilyon ang ginamit nila pambili ng boto, hindi po sapat yan. Matalino ng Pilipino, kangkungan ka na, Bongbong Marcos. Bangag! Diba? Nes, huling pagdalaw ni uh, Cong Pulong kay Tatay Digong. Ngayon po, kakagaling lang po sa loob ng detention facility ni Mister Bong Duterte. Siya po ang bunsong kapatid ni uh, Tatay Digong. So, Sir Bong, kamusta po si Tatay Digong?
He is doing well. Medyo malungkot lang because he cannot uh, kuwan yung sa outside world talaga ano nangyayari. So I have to brief him about the election, the outcome ng election, uh, both the local and the national. And very happy na I told him, uh, you got a very overwhelming vote as mayor of Davao again. So masayang masaya siya. And I
Ano po sinabi niya in particular nung sinabi niyong tambak ang kanyang panalo?
Ah, ako, ako ang nagbalita nga sa kanya. Sabi ko, grabe yung outcome ng yung number of votes mo kaysa yung opponent. At saka, pang Vice Mayor uh, Baste rin, uh, including si Congressman Pulong, and uh, yung anak niya si Omar, also won the congressional seat, second district. And of course, uh, Congressman Ungab won sa third district.
Ano pong sinabi niya?
I'm sorry.
Yung sinabi niyong overwhelming ang victory.
Nakasmile.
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 Ngayon, yung ano po, yung uh, lima na pumasok na inendorso natin para senador, ano po ang sabi niya?
Ah, uh, medyo doon na kuwan siya kasi uh, sa senator, uh, sabi ko kasi may mga twist na nakukuha, you know, like, uh, may mga iba na nag-suporta sa kuwan. Pero sabi ko, uh, overall, uh, do not worry because I think, uh, kuwan naman, ang support din nila kay V P Sara. So,
O yung pinasabi ko po sa kanya na safe na sa impeachment si V P Sara doon sa anim na sigurado natin kakampi at anim pa na pagpapipilian pa dahil ang kailangan na lang natin ay dalawa para para hindi na matanggal si V P Sara.
yeah, well, I, I think para din sa atin, you know, with the, with the overall uh, nangyari sa national uh, kuwan, halos natanggal yung mga, alam mo na, yung sa Congress.
Langga.
Mga buwisit, mga hawad committee.
Uh, so, so I, I, I think yung mga opposition yung iba, uh, they, I think they, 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 they will think uh, it's about time.
Oo.
Kung ano yung noon, uh, it cannot go that way. So, there's a big chance na uh, ang support with Sara.
Nasabi niyo ba ho na yung abante na nagpapanggap na anak ng Diyos ay uh, natalo?
Ah.
Nasabi niyo sa kanya na natalo si Abante?
Ah, ah.
Ano sabi niya?
La, ikinuwento ko kay P R R D yan, sabi ko, lahat yung mga yung hinarap mo sa Quadcom, sabi ko, wala, wala, walang lumusot. Sabi niya, ganun ba?
Tawa siya ng tawa.
Ganun.
So high spirit siya dahil doon sa resulta ng eleksyon.
Ay, ay, ay.
Oo. Ngayon, ano pong mga request niya kung meron man?
Ah, okay, ang sabi niya sa akin, paglabas ko daw, ah, again and again, we would like to thank all those who, who supported him, moral support, all yung lahat na nandito na, because I told him na merong mga tao sa park, nagatuan ko. Sabi niya, ganun ba? Sabi niya, parang from the bottom of his heart. Talagang papasalamat siya sa buong nagsusuporta sa kanya, not only ito sa park, worldwide, pati sa Pilipinas. At ang sinabi lang niya, hindi niya makakalimutan ito. Parang utang na loob niya sa liga.
Eh, napansin ko po, hindi niyo dala-dalang labada niya. Naglalaba na ba siya on his own?
Ah, kinuhaan ko eh. Sabi ko sa guard, guard na nagbabantay, sabi ko, ah, I'm here to get his laundry. Pero parang sinabi niya, they have their own laundry. Sabi ko, hindi na ako nag-insist. Sabi ko,
After all, ayaw mo maglaba eh, no? <laughs> Ganon.
pero, ay, ano, he, he's okay. He, Uh, high spirit siya.
Sir, can we ask question as well?
Yes, now, please, questions.
Yeah. Sir, uh, is uh, Mayor Duterte aware na, na, na nanalo talaga yung dear friend niya na now at, uh, Senator Attorney Rodante Marcoleta?
Yeah.
Yes, I I give him all the, uh, because hindi na natin masabi na pa, kasi hindi pa ito official.
Mm.
But uh, I told him na yung as you know, uh, the uh, counting uh, went, more or less ganito na, lumusot. So, uh, in a way, masaya ka. Masaya talaga. Lalo na sa Davao na lahat ng kuwan niya lumusot.
Mm.
Walang kabila na <laughs> mga issue.
Mm.
Tapos sir, um, ilang months mo nang hindi nakita si former president?
Ako, since pagpunta nila sa Hong Kong, uh, because he was suspected to from Hong Kong, he has to fly back to Davao.
Yes po. Ah, okay. Mga, ah, okay.
Sir, can we also ask what your feelings were nung nakita mo si, for the first time, si P R R D, ay Mayor Duterte?
Uh,
Mayor na talaga siya ngayon. <laughs>
Yes.
uh, kuwan siya, I mean, you know, he, he is a little bit, uh, bit detached kasi nga, as I said, you know, wala siyang kuwan sa outside world.
Mm-mm.
So, kailangan pag nanyan, kaya, I, I, you know, whoever will be, sino ang susunod, we have to brief him ano nangyayari sa outside world.
Mm-mm.
I mean, kasi sinabi ko, pwede ka ba mag may cellphone? Sabi ko, ano, pwede kita bilhin. Eh. Bawal. So, wala, isolated siya.
Ah, talaga.
But yet, kung, kung makwentuhan mo na siya, ma makuan mo, ma,
How about you, sir, personally?
Up to date.
Meron ka bang special emotions or feelings na nung nakita mo siya?
ako? Of course, yeah. Pero, you know, uh, ang kaso na, we will leave it to the lawyer.
Mm-mm.
Sir, masaya naman si tatay sa good news na mga pinag-ano mo, sir. Mga good news na hinatid mo today. Masaya si tatay.
Oo, masaya.
Nagkapos gyud mo, sir.
So, pagkita nga niya sa akin, naka,
Inasahan ka ba niya? Nasabi ba ni Cong Pulong na kayong papalit?
uh, yeah.
Oo.
Actually, uh, before pa, nagkwento na kami ni Pulong. Kasi nga, because, you know, the election. So, they have to go back, eh, you know. So, uh, pag-usapan na, na, for the meantime, na busy sila sa kuwan nila. So, it's my time to watch over him. So, siguro, kung whoever comes here na, si Pulong ba o si V P Sara, o sino sa mga anak niya, eh, ako naman.
Oo. Meron ba kayong estimated time na pagbalik niyo sa Pilipinas or estimated na may papalit sa inyo rito?
Uh, antayin namin si Sino mang anak na papalit. And then from there, kasi nandito na lang man din kami sa Netherlands, eh, balita ko, malap, malapit lang ang Belgium, malapit lang ang Germany.
Mm.
So, kung sino yung papalit, sasabihin ko, bago kami umuwi, papasa na lang.
Yes.
Meron pong ma malawakang pagtitipon ng mga Pilipino. Una-una, may marcha po dito sa the Hague sa seventeen at meron pong pagtitipon sa twenty-four at inaayos yung selebrasyon para sa birthday ni V P Sara sa thirty-one.
Aha.
No? Sana po nandun kayo, kayo manguna doon sa mga marcha.
Oh, yeah, I, I'm still gonna be here. In fact, I,
seventeen, twenty-four, thirty-one. Lahat po tayo, sama-sama po tayo dyan.
in fact, I, in fact, I mentioned that to him na magkakaroon ng rally. Ah, uh, ko nga, sabi ko nga, alam mo ba, uh, araw-araw nag-bumisita sa'yo dito, iba-ibang lugar. Doon talaga sa harapan, sabi ko, naguguluhan ng kuwan, kaya pinalipat kayo.
<laughs> Sinabi nyo, ha, ni minsan walang nag-iwan sa kanya, palaging may tao rito.
Katawan. Yeah, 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 I told him that.
Oo, oo, oo.
And it's very grateful talaga sa
Mm. Yung health naman niya, sir, na, na ano na, okay.
Meron ba siyang special request na dati kasi pagkain, meron ba ba siyang binanggit na pagkain ngayon?
Yeah, yun na nga ang kinuha ko. Sabi ko, uh, any food that you would like, or kwan, eh,
Pero na ako yung words sa Pilipinas.
bawal eh.
Hmm.
Saka isa pa kanina, because you know, when pagpasok ko, I have to divest all my,
Bawal pa.
Yeah.
wala, wala akong dala, cash. Eh, you know, nagkikwentuhan na kami. Sabi niya, may pera ka kay bili ako, bilihan mo ako Coke. Eh,
Oo. Ang Coke Zero ni tatay.
bawal eh. Eh, ito na lang, usapan ng isang gwardiya doon.
Sila.
Pagbalik ko, bayaran lang. Wala akong cash, sabi ko. So, uh, uh, nung nakausap kong gwardiya, sabi ko, eh, paano yan? You know, ang mga kwan dyan, eh, wala silang cash. Eh, kagaya nyo, si Kwan, hindi na nag-request ng Coke. Wala akong cash. Sabi niya, next time, you can bring a credit card. So, kung anong request niya, meron mga vending machines lang.
Mm.
Ako na.
Ah, meron naman palang vending machine.
Ah.
Hmm.
Eh, iwanan nyo na lang ng credit card, turuan nyo paano gamitin para makabili siya sa...
Bawal talaga. Bawal.
Uh,
Bawal.
Bawal din.
bawal din. Doon na sa visiting area.
Wala, wala talaga. Maraming, maraming uh, restriction. Okay.
Kailan po susunod yung bisita uli?
Uh, I'll be here, I'll be back here Friday.
Friday. So abangan po namin ang balita uli sa Friday.
Same, same time.
Pero meanwhile po,
Kasi I, I, I cannot, uh, hindi ako pwede ako magdikta kung kailan ako bibisita
mm.
Yeah, yeah. Sila yung sila nag
sa facility nila, uh, policy nila. So, yun, uh, twice a week ako pwede.
So, um, Sir Bong, ha, marami po kasi mga Pilipino nagtitipon-tipon dito sa Europe, nagpapakita ng suporta. So kung hindi po pumapatak ng araw ng Tuesday and the Friday na araw ng bisita nyo, pwede nyo rin sila puntahan, no?
Ah, pwede.
You know.
Sama tayo doon, ha?
Eh, kung ano yung suporta ninyo kang uh, P R R D, of course, nandito din ako.
Ay, salamat, sir.
Ah,
Uh, well, we are very, our family, very grateful.
Uh, may katanungan pa? May katanungan pa?
Sir, kanang magtawag bitaw, sir, sa, di ba, di ka allowed to, to call ang pamilya ni tatay, di na? Before, allowed man.
Video call?
Uh, I, I don't know, probably the, uh, ang arrangement,
Oh, video call? Di ba?
Si B P lang
Si B P.
ang arrangement niyan with the lawyer.
po.
Ah, si B P lang.
Pero kami wala talaga.
Ah, okay.
Uh, palakad na ako doon, eh, pati jacket, nanginginig ko.
Ah.
<laughs> Pangit.
Sir, okay na yung biyahe, sir, ha? Kararating niyo lang po eh.
Ya, kanina lang.
Opo, okay lang po kayo, walang jet lag?
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa. Ma ma
By the way, sir, welcome to Netherlands.
Mamaya pa yan.
<laughs> Yeah.
mama,
Mamaya.
mamayang gabi. <laughs> Sigurado eh.
Welcome po sa cold weather. <laughs> Mainit to, pero malamig pa rin.
Any more questions?
Salamat. Salamat.
Okay, thank you po.
Oh,
On Friday muli. Okay.
yeah, yeah. We'll be here Friday, uh, same time ba?
So sa seventeen po, ha? seventeen, twenty-four, and thirty-one. Okay. Thank you po.
So, Eh, <clears throat>
Ah, yan po ang latest kay Tatay Digong. Summary po, okay naman po ang Tatay Digong. Sa kauna-unang pagkakataon, nalaman po niya na nanalo siya ng tambak bilang alkalde, na yung kanyang anak na si uh, Kong Pulong ay re-elected, yung kanyang uh, anak is now vice mayor, at yung kanyang apo is also congressman. At tuwan-tuwa po siya sa pagkapanalo, nagpapasalamat po siya sa lahat ng mga taga Davao. At uh, bagamat he would have wanted the results doon sa Duterte to be better, happy na rin po siya dahil uh, napag-alaman naman po, po niya na ligtas na sa impeachment itong si uh, um, V P Sara Duterte. No? Um, sasama po si uh, Bong uh, Duterte, si Sir Bong, sa lahat ng pagpupulong ng mga Pilipino. Lahat po kayo dyan, kung kayo nasa Europe, kung kayo planong bumisita, seventeen po, may marcha tayo, alas onse na umaga, magsisimula po yan sa I C C, papunta po tayo ng park. Sa twenty-four po, meron tayong pagtitipon uh, sa, sa park din, at saka thirty-one, inaayos po ang detalye ng uh, birthday celebration ni Inday uh, Sara Duterte. Meanwhile, ang pangako po ng lahat ng Pilipino from all walks of life, walang iwanan, araw-araw po narito sa Duterte Park at narito naman po tayo habang naririto ang mga nagsusuporta kay Tatay Digong. So hanggang sa, ah, o nga pala po, as an additional um, uh, update from the Hague, eh, naghain po ang mga abogado ni Tatay Digong ng panibagong motion to disqualify or to inhibit yung dalawang judges from Africa and from Latin America dahil sila nga po ay uh, nagdesisyon nung nauna na dapat ipatuloy ang preliminary investigation. Ang ibig sabihin, eh meron na silang prejudgment dun sa na merong jurisdiction ng hukuman. Kaya pinapadisqualify po ng ating mga abogado, ng abogado ni Tatay Digong itong dalawang huwes na ito.
Um, iba pa po ito dun sa naunang nabasura na dapat din ay gusto mag-disqualify. Kasi yung una-unang nabasura na ng korte ay nakabase sa probisyon ng I C C Rome Statute na applicable lang kapag nagkakaroon ng voluntary inhibition ng mga judges. Ito po ngayon, ang uh, inhibition ay nanggagaling sa partido mismo, sa akusado at sa mga abogado ng akusado. So wala pa pong decision dyan ng hukuman. Yan po ay nasumite at dose ng Mayo, kung hindi po ako nagkakamali. No? At um, inaantay po natin ang magiging desisyon ng korte. Maraming salamat po. That's the latest from The Hague. SPOX Harry Roque reporting live from The Hague saying, we love you, Philippines. God bless the Philippines.